I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Guys, andito pa rin kami ngayon sa may Fukuoka. Yung pupuntahan naman namin ngayon is yung Gundam. Punta kami ngayon sa subway station. Ito guys, yung subway mall na super laki. Ang dami rin tao. Beng, basta naman pala to, Beng. Ayan guys, dito na kami. Nakabili kami ng ticket is two hundred twenty yen. One way lang po ito. Look, oh. Guys, kabababa lang namin ng train. Andito sa Oashi. Pasakay naman kami ng bus papunta ng Gundam. May arrow na pababa. Pababa yan. Tapos wala na tayo makukuha ng ticket. Hanapin naman namin yung sakay ng bus. Sakay ng bus na dito. Ayan. Hanapin namin yung papuntang Gundam. Guys, so punta kami sa may ano, three daw. Buti na lang may Japanese ang lumapit sa amin. <laughs> Yung papuntang Gundam, doon kami sa three pipila.
Ayan guys, dito kami bumaba. Ayan, di ko alam kung anong lugar ito. Ayan lang, <laughs> basahin nyo na lang. Yumita-machi pala yung binabaan naming station. Hanapin naman namin yung papuntang Gundam. Guys, hinahanap pa rin namin yung hinahanap pa rin namin yung robot.
Yes.
Guys, sa La Puerta tabi lang yung hinahanap naming robot. Ayan lang. Lakarin nyo lang. Tapos dito kami tatawid sa pedestrian. Sa loob. Guys, andito na tayo ngayon sa Gundam Park. Ang laki ng robot, oh. Ang masyadong tao. Eh, meron din dito Geo, Uniqlo. Ay, sa mga strawberry, oh. May mga malalaki. three hundred ninety-nine yen. Kami sa market. Ayan guys, may mga maliliit. Meron naman malalaking strawberry. three hundred ninety-nine yen yung ganito. Gusto ko i-try dyan, candy strawberries. Free taste. Free sa atin. Masarap siya, hindi siya matamis. Malambot sa bibig. hundred eighty yen. Ang isang slice ito yan, guys. Go on. You know guys, so strawberry, three thousand nine hundred yen. And guys, yung fish, parang gusto ko bumili niya, no? Ayan guys, two fifty, two seventy each. Iba-ibang flavor, di ko lang alam kung anong flavor yan. Ayan guys, try natin kung anong lasa nito. Yung binili ko pala guys is yung red beans.
Pam. Wait. Picturean ko. Pakita mo yung fish, be. Not that one.
Oh, pinapakita ko yung fish.
Baka mahulog lang. Dito kasi. Dito sa may table.
Dito tayo ngayon sa Gundam site.
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You can take me there.
Ayan guys, pauwi na kami. Dito kami guys sa may plaza. Malapit lang ito sa may aming hotel. Ayan, pinasyal lang namin dito sila nanay. Ang ganda diba yung mga bulaklak nila, oh. Ang ganda ang tingnan. Wow! Naman guys yung mga cherry blossom. Pausbong na. Malapit na siyang mamulaklak. Sana maabutan namin bago kami umuwi ng Pilipinas. Laki ng tulips! Hanggang dun yun guys. Ganda magtambay dito sa park. Malamig ang panahon. Ito guys yung cherry blossom mo. Wala kang makikitang dahon. Puro bulaklak na. Oh, nakakatuwa. Diba?
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never
Ito namang isang guys na cherry blossom. May mga dahon. Pero mas light to kaysa dun sa kanina, yung dark pink. Dito pa rin ulit kami guys sa may plaza. Nakaupo kami, pahinga muna kami kasi napapagod na si nanay sa kalalakad kaya dito muna kami. Ano, tambay muna, pahinga muna. Go, go na! Ikaw yung taga tour guide. Ito naman kami guys sa Ichiran. Si Chilia yung tour guide namin. Siyang humahawak ng cellphone kung saan kayo pupunta kasi hindi namin alam yung papuntang Ichiran. Ang ganda ng light.
Ano kita ng Don Quixote Fest?
Daming tao. six thirty-three ngayon kaya ang dami ng tao dito sa labas. Siguro kahit anong oras dito, madaming tao dahil andito kami sa syudad ng Fukuoka. Ayan na guys, yung Ichiran, kikita ko na. Ang, ang cute ng motor, oh. <laughs> Ayan, Ichiran. Nakakatikim na rin ako dito. First time ko makapunta ng Ichiran, makakain na ng ramen. Na sila sa loob, pipindutin nila kung anong gusto nila at saka dyan na rin magbabayad.
Na yung chopstick, kukuha ka na lang. Andiyan yung water. Mm-mm. Yan guys, nakasarado pa. Bubuksan yan mamaya pag binigyan na yung order namin. Si Kuya Rosa, katabi kami.
します。前を失礼いたします。
Arigatou gozaimasu.
大変お待たせいたしました。器大変お熱くなっております。お気をつけてお召し上がりくださいませ。
Okay. Arigatou gozaimasu. Yan ang order namin. Thank you. Mm. Amoy pa lang, mabango na. Nakakagutom. Nag-order tayo ng pork. Additional to guys. Ayan yung pork natin. Lagay natin dito. Wow. Kain na tayo. Mm. Mm.
それでは少々お待ちください。失礼いたします。
失礼いたします。お預かりいたします。それでは少々お待ちくださいませ。失礼いたします。
Guys, yung natira sa akin, sabaw na lang. Yan guys, so ang haba ng pila, tapos na kami. Uh, Ichiran. Na-experience mo sa Ichiran? Masarap? Ah, ako pinalagyan ko ng baboy eh. Additional twenty yen. Nag-enjoy si Chian sa Ichiran Ramen. Masarap siya. Hindi ko na lang inubos yung sabaw, pero yung noodles, ubos. <laughs> one thousand four hundred fourteen binayaran ko guys kasi nagpadagdag ako ng baboy. Walang, walang itlog yun at saka um, kung ano-anong lalagay dyan, si dahon sibuyas, garlic. Sa akin, hindi ko pinalagyan. Naubos mo, tay? Naubos mo yung noodles? Ah, masarap, di ba? Ang ganda. Grand Hotel. Hmm.
Ngayon guys, papunta na kami sa aming hotel. Tapos na kami nag-dinner. Maraming salamat ulit sa inyong pagsama sa akin, sa aking uh, Fukuoka Adventure. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bukas ulit. Bye-bye!
But if you don't wanna tell me now, I guess
Liwanag naman Japan. Haba ng pila ah. Yung mga ano to, ah, ramen stand. Oh.